Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacanang. Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries ay ilalabas ko po together with this video.
Nagsalita na si Zaldy Co, at tahasang idinawit, sina Bongbong Marcos at Martin Romualdez, na diumano'y tumanggap ng mali-malitang pera sa Malacanang, at mga bahay nila sa Forbes Park. Sa Part 2 Nanograms kanyang video, ay ipinakita ni Zaldy Co ang mga larawan ng mga nasabing maleta. Sa Part 1 naman, ay ipinakita ni Zaldy Co ang mga budget insertions, na ayon sa kanya, ay utos daw ni Marcos sa BICAM ng 2025 budget. Ang tanong, saan dinala ni Marcos ang napakaraming pera, at bakit ganoon kalaki ang kanyang ninakaw sa kaban ng bayan? Ayon sa petsa na nakalagay sa mga larawang ibinahagi ni Zaldy Co sa kanyang video, makikita na ay dineliver ang mga limpak-limpak na pera, March 11, 2025, araw kung kailan dinala si Duterte sa The Hague. Ang tanong tuloy ng nakakarami, binayad ba ang parte ng mga naturang pera sa mga banyaga upang umusad ang kaso? Ito kaya ang rason bakit napigilan ng Malacanang ang nakatakdang interim release na sana ng dating Pangulo? Nagtatanong lang, ilang milyon o bilyon kaya ang binayad ni Marcos sa mga banyagang ito upang ikulong ang dating Pangulo? Grabe no, kaya ni Marcos tiisin na yung taong pinakulong niya doon sa malayong bansa, ay ang taong nagpalibing sa tatay niya sa libingan ng mga bayani, upang mabigyan ito ng dignidad.